Hi guys! Welcome to our channel. Tayo kakain ng tanghalian. Ayan. Yan po yung handa ng aming aking pamangkin. <laughs> Spaghetti.
Oo.
Open na mo.
Ari pa. Isa pa na diri ah.
Tignan mo ma, akong gipicturan man na maganda.
Andito pa po, oh. Ayan.
Na, maganda.
Dalawang pizza, tsaka ayan, ito po.
Loaf bread. Ang cake, ang cake na rep.
May sliced bread din po. Yung cake na iwan. <laughs> Tapos meron pang Coca-Cola. <laughs> Ayan. Ito ang pinaka the best guys. Ayan oh. Yung salad na ano, tawag nito, talbos ng kamoteng gapang, yung pula, gamot ng anemic. Oh, 'di ba? Ayan, kain tayo guys. Masarap to guys. Ito ang pinaka-paborito ko sa lahat.
Ah, lahat.
<laughs> Kasi anemic na ako. <laughs> Nak, hoy, kinakausap mo yung pusa. Halika dito.
Atubang man ka sa iring na makuan ka anong iring.
Bye-bye! Thank you for watching. Ayun yung birthday boy. Pakita ka na gani. Asan ka na? Ayun oh. Hi. <laughs> Bye-bye.
Hoy, ikaw na.